Kasabay ng mabilis na pagbabago ng mundo at pagdami ng malalaking hamong ating hinaharap.
Buong puso nating niyayakap ang mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod bilang News Authority ng Filipino.
Ang GMA Integrated News, binubuo ng higit sa 1,000 journalists, staff at crew
na hindi matitinag sa paghahatid ng bawat balitang mahalaga sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa.
Hatid natin ang mga nangunguna at pinakapinagkakatiwalaang news programs on Philippine TV.
Mula umaga hanggang gabi, ang ating pagbabantay para makarating sa ating mga kababayan ay impormasyong gagabay sa ating pang-araw-araw na buhay.
Hatid din ng GMA Integrated News ang pinakamaraming regional newscasts in local languages.
Kaya tiyak na maaabot ng ating pagbabalita ang lahat ng panig ng bansa.
Ang ating Super Radyo nationwide, sinisiguradong una tayo sa paghatid ng headlines, breaking news at mga special coverage.
We've got everything covered online at tinitiyak naming napapanahon, malinaw at totoo ang balitang inyong mapapanood at mababasa anumang oras.
Ang News Authority ng Filipino.
Mas pinalakas at pinalawak pa
ang paglilingkod sa bayan.
Buong-buo ang puwersa
sa pagbabantay at pagbabalita.
Hindi matitinag
sa anumang hamon ng panahon.
Nanatiling tapat at sinasang-ayunan sa telebisyon, radyo at online.
Hatid ang pinakamalalaking balita at istorya ng Pilipino sa mundo.
Mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Karangalan po naming lahat na maging bahagi ng pinakamalaki at pinakapinagkakatiwalaang news organization sa bansa.
Ito ang GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.